Okay, Miss Rona, ano-ano yung mga agency na pwedeng applyan para makapagtrabaho sa Japan bilang housekeeper?
Ito po yung mga legit agency na may hiring na housekeeper. Ang akin pong agency, Studio K International Corporation, located siya sa ten thirty-eight Teresa Street, Rizal Village, Makati City. Pangalawa pong may housekeeper, ang Magsaysay Global Services. Pangatlo po ang Mother's Way for Japan. Pang fourth po ang Ono Overseas Placement and Corporation. At kung gusto mo nang maging building cleaners, meron po ang Taipei Manpower Services.
Continuous ba ang hiring sa mga agency na yan?
So ayan, depende po sa agency. Minsan po kasi walang bakante. Pero pwede po kayo mag-send through email para kapag nagkabakante na ay posible kayong matawagan.
Pwede bang mag-apply? Halimbawa, nasa abroad ako, for example, Saudi. Pwede ba akong mag-apply sa mga agency na yan?
Kasi wala pong cross-country kapag Japan.
Okay, si Miss Rona Rodrigo po, isa po siyang housekeeper dito sa Japan. Para sa iba pang detalye, i-follow nyo lang po siya sa kanyang F B page, Rona Rodrigo. Maraming salamat mga kababayan.